Good morning everyone! Welcome back sa aking channel. Ako na naman ang inyong Ahenteng Bisaya. So sa ngayon, nandito tayo. Binalikan na naman natin itong uh, isa na naman naming project na naka-ready, uh, ready na siya gamitin. So andito lang po ito sa may Upper Bigti, Norzagaray. Halos mga five minutes drive lang simula po dyan sa National Highway, sa Quirino Highway. So yan po, uh, nakaayos na po yung Uh, pinapalutang na po yung mga road tracing dito kasi yung mga nakapag-avail na po, yung mga nakapag thirty percent payment na po sa total contract price ng kanilang lote is pwede na po nilang gamitin. Yan, pwede na po kayo magtayo dito ng inyong mga rest house, pwede nyo na po bakuran yung inyong mga lote. So sa mga binabaha, yan, pwede na, pwedeng pwede po kayo dito lumipat kasi ito yung mataas na part po dito sa Norzagaray, malapit pa sa lahat. So kung mga uh, gusto nyo pong pumunta ng market, gusto, may mga estudyante po kayo, malapit lang po ito sa school. May kuryente na po dito, hindi po liblib itong area na to. Ayan. So, kumbaga, halos dikit, halos uh, kasunod lang ito ng San Jose del Monte, Bulacan. So, ito po, ayan, kitang-kita nyo naman, nililinis na rin. Ayan. So, itong part na to, ayan. Yan, sa, sa, yan. May, may bakante po po dyan. So, pagka gusto nyo po mag-avail, may bakante pa po dyan. So, pinaka-minimum cut po dito is uh, one hundred square meter. Sa ngayon, uh, promo pa rin po siya. thirty-five thousand na lang yung down payment. Din yung balance po is uh, three years to pay siya. Yan. So, patag na patag. Kita nyo naman, nakapagpatayo na po sila. Yan, pinadira na po nila yung kanilang lote. Yung mga kumuha kasi dito is uh, mayroong kumuha ng five hundred, three hundred. So minimum cut naman, uh, pinakamaliit naman is one hundred square meters. So pwede na po siya. Malaki na rin po pagka tinayuan nyo po siya ng bahay. Yan. So dito na, yan. Itong part na to is may bakante pa. Yan. So, so pagka gusto nyo pong kumuha, hindi nyo na dapat pinapatagal. Kasi mangilan-ngilan na lang po yung available po dito. At saka, ang kagandahan kasi is pwedeng-pwede nyo na siya gamitin. Then, at saka wala kang pangamba sa baha dito kasi mayroon po siyang uh, drainage. Tsaka mayroon po siyang bagsakan. Kumbaga mayroon siyang maliit na bagsakan, mayroong creek dito na babagsakan po ng mga tubig. So ito po, ayan, dikit lang siya sa may uh, barangay road. Sementado po siya. Yan. So malinis na siya. Pasok na pasok na rin po dito yung four wheel. So hindi po siya mahirap dahil simula po sa National Highway, sementado po yung kalsada. Hindi na po siya lubak-lubak. Kaya napakaganda po dito lumipat kung pagka Gusto nyo pong lumipat, uh, mga nangungupahan po dyan, wag na po kayong mangupahan. Napakamura lang po ng lupa dito. So yung requirements dito is valid I D lang. Then yung mag-down ka na o reservation ka na. Tapos tatlong taon mo pa siya uh, babayaran. So habang nagbabayad ka, dito ka na nakatira. O diba? Pinaka-the best sa lahat, titulado po yung aming property. Yan. So sa mga gusto po mag-avail, mag-comment na po kayo dyan sa baba. Pwede din po kayo tumawag. Ilalagay ko pa yung aking mga numero. Yan. So suggestion ko lang po sa mga nagpapatripping, yan, magdala na po kayo agad ng inyong valid I D at saka pang reservation para once na may magustuhan po kayo na slot, ma-hold nyo na po agad para hindi po pabalik-balik kasi marami pong uh, umuwi, uh, pagbalik wala na po yung slot na gusto nila. So another hanap na naman tayo. Suggestion lang po yun. So mas maganda kasi naka-ready ka na agad para makuha mo na agad at saka makapag-sign ka na agad ng contract sa office namin. So thank you so much. Uh, shout out po sa mga nag-avail, sa mga buyer ko. God bless po sa inyong lahat.